Dito nagsimula ang ating mga angkan. Tayong siga dito. Wala maaari maghari dito kundi tayo.
Eh, paano to? Alam ko, makabilanggo na to eh.
Sir, tama rin naman yung mga bilanggo eh. Kapag nilipat ang bilibid, maaapektuhan din tayo. Malalayo tayo sa pamilya natin.
Di mangyayari yung sinasabi mo. Gagawa tayo ng paraan.
Ano yan?
Bro! Wala to! Akin to!
Ikaw pala, bro! Ayusin mo na yan! Baka abutan pa tayo ng karelyebo ko!
Ayusin nyo na yan.
Yes, sir.
Oh, ano ngayon?
Oh, teka! Relax lang! Wala kayong karapatang gawin sa kakosa namin yan! Ni Kurot! Hindi nyo pwedeng gawin yan!
Pasensya na, Commander. Nabigla lang ako.
Tandaan nyo. At alam nyo, responde ito ng pangkat para sa katahimikan.
Dalian nyo mga kosa natin. Maligo kayo para bumaba ang tama nyo. Angel.
Wala kayong pinagkaiba sa mga baboy dito. Puros lilitsunin. Ah, hindi pa pwedeng karnihin. Hmm. Pero darating din ang araw niyo. Kung anong ginawa niyo sa bata, gagawin ko sa inyo. Hmm. Lahat pinapakialaman mo eh.
Ang ganda ng sikat ng araw dito, sir.
Ganda nga. Sikat na sikat. Pero lulubog yan. Paglubog niyan, kasama ka. Sisiguraduhin ko.
Sasamantalahin ko muna ho, sir.
Pakyut, ah.
Alis na ako.
Sige, Kosa. Sige,
Eh, Kosa. Kosa.
Kosa.
Lawin mo kami, Kosa.
Halika.
Kosa, ingat ka dun, ha.
Kosa. Sige.
Kosa, Pakabait ka.
Mataba ka. Paalam. Paano ta? Tuloy na ako. Maraming salamat sa lahat na naitulong mo at naituro mo sa akin.
Walang kwenta yan, Victor. Ganyan talaga ang buhay. Pero inaasahan ko na hindi ka na babalik dito. At handa na ako. Inaasahan ko na babagong buhay ka na.
Umasa ka, Tam.
Mag-iingat ka sana.
Boss, iba siya si...
Udoy is my name.
At si...
Victor is his name, the bouncer.
Ah. Taga rito kayo.
Tagal na.
Eh di kilala niyo si Chona.
Matagal na.
Kasi akyat ng ligaw tong boss ko eh. So, alam niyo yung bahay ni Chona.
Matagal na.
Eh, niloloko yata tayo nito eh.
Matagal na.
Mm-mm. Ah, uh, yung bahay nila sa pangalawa.
Salamat.
Ikaw naman talaga, oh, pambihira ka. Bakit mo itinuro yung bahay nila? Di ba tayo una pupurma?
Hayaan mo na. Talo tayo doon.
Eh, paano itong biskwit? Ah.
Kainin mo. Masiba ka naman eh.
<laughs> Tagal na!
Tara na nga.
Monique! Si Monique! Habulin niyo!
Ano, Joey? Nakita mo ba?
Wala eh.
Ikaw, June?
Wala eh. Salisihan pa yata tayo.
Mag-split tayo. Sunahin lahat ang bawat sulok ng bahay. Dalian nyo!
Tara.
Ano yan?
Pasensya na ho kayo, makikitago lang ho. May, may humahabol ho kasi sa akin eh.
Ano? Hindi ko naman maintindihan kung ano sinasabi.
Papatayin ho ako. Aray ko, Manang.
Ay, ang sakit.
Aray ko, tama na, Manang.
Bata ka. O, ano nangyari sa'yo?
May sakit ho ba siya?
Oh. Ginoo ko, ano na kaya nangyari sa
Bakit ho siya duguan?
Ewan ko. Ano? Ano nangyari dito?
Baka ho may maitutulong ako.
Meron ba pumasok na babae dito?
Wala akong nakita.
Meron ba?
W- wala.
Baka nasa kwarto. Doon ako sa likod.
Sige. Ano?
Wala dito eh.
Wala din dun eh.
Wala. Halika na.
Halika na, tara.
Hello? Oh. Sige. Hello pa? Bakit? Tita Beatriz? Kailangan dalhin sa ospital? Sige pa, susunod na ako.
Ikaw? Hindi ba ikaw yung
Ang ginagawa mo dito?
aksidente pagkakapasok ko dito? Kasi...
Namumutla ka na, kailangan dalhin ka sa ospital.